Hi guys! Welcome back to our channel. Dito nga sa Switzerland ay medyo mainit ang panahon ngayon. Kaya nag-decide kami na magluluto sa balkon, mag-iihaw-ihaw. Ayan, may nag-iihaw din ako ng pork chop at saka yung tinatawag nila dito sa Switzerland na Cervelat, yung sausage na sikat na sikat dito. Ito nga ang anak kong bunso ay gutom na gutom. Ayan, sarap na sarap sa sausage at saka may rice.
Masarap, sis. Yummy? Mm. Sarap naman nun.
Gustong-gusto niya ng rice. Yung ate naman niya ay kumain ng noodles kanina. Gusto lang daw niya ng noodle soup. Ngayon lang kami nakaihaw-ihaw sa labas kasi ngayon lang mainit after ng winter. So ngayon ano siya, spring ngayon dito sa Switzerland. Ang ganda nga ng niluluto kong ano oh. Eh, ano nga to, pork chop, nakalimutan ang pangalan. Nagki-crispy-crispy na yung balat niya. Kain tayo guys. Hindi lang halata pero ako'y gutom na gutom na dyan. So naghanda rin ako ng rice para sa akin. Syempre, rice for life. Mga pag Pinay talaga tayo eh talagang may rice lagi. At saka pag may inihaw o pinirito, ay may suka at saka sili na may bawang. Sausawan. Tapos nang kumain ng aking mga anak, kaya nandun na sila sa loob at nanonood ng T V. Hindi kami nagkasabay-sabay ngayong kumain kasi nga yung aking pork chop medyo matagal-tagal pang ang luto, ang ihaw. Kaya nahuli ako ng kain. Dito nga rin ako sa balkon kumain kasi nga mainit-init yung panahon ngayon dito sa Switzerland. So masarap kumain sa labas. Masarap kumain dito kahit sa balkon lang. Masarap nga rin itong kanilang sausage na ang pangalan ay Cervelat. So pwede mo siyang ihawin or ilagay sa salad. Pwede mo ngang diretsa kain na lang. Itong sausage na to ay sobrang malasa at mura lang siya dito. Hindi siya masyadong kamahalan, hindi katulad ng ibang sausage. So ito yung madalas naming iniihaw-ihaw.
Ich nehme das Banana. Diesen Banana. Das Banana.
Ito nga mga anak ko ay gusto mag-ihaw-ihaw ng saging.
Mach
Mm.
Yan, hiniwa nila sa gitna tapos nilagyan nila ng chocolate. Thank you for watching guys.